Papasok na nga si Kuya King sa school at dahil Friday nga ngayon kaya ito nga daw yung susuotin niya. Ayoko namang hadlangan yung gusto niya kaya hinayaan ko na nga lang at trip niya nga yung suotin. Pagkaalis nga ni Kuya King, ginising ko na nga din sila kambal niya at inasikaso ko na nga din para makapasok na nga. Kaya tinawag ko na nga si Daddy para maihatid na nga tong kambal at aalis nga din ako ngayon.
Dad.
Dadaan nga muna ako niyan sa palengke bago nga pumunta kila ate at nagpapabili nga din si tatay ng puto sa palengke. Tuwing Friday nga din kasi umuwi sila ate sa Bulacan kaya dadaan nga muna ako dito sa palengke para mabilhan ko nga ng pasalubong si tatay. Nung nandito pa nga sa P I P si tatay, madalas nga din siyang bumibili dito ng mga kakanin pag pumupunta nga siya dito sa palengke kaya nagpabili na nga din siya sa akin. Tagdadalawang piraso nga yung binili kong kakanin sa kanya at baka hindi nga din niya maubos at siya lang din naman ang kakain.
Bumili
Bumili na nga din ako niya ng dahon ng sili para pag uwi ko nga sa bahay ay magluluto nga ako ng tinola. Nadaanan ko nga din tong lugaw na kinakainan nga namin nila daddy kaya bumili na nga din muna ako para may kakainin nga kami nila ate sa bahay nila. Kumakain na nga din daw kasi si Shotty ng lugaw kaya binilhan ko na nga din ng plain para pagdating ko nga doon ay kakain nga kami. Malapit nga lang din yung bahay nila ate dito sa palengke kaya konti nga lang din yung lalakarin ko papunta sa kanila. Malapit na nga din kasi yung birthday ko kaya bago nga sila umuwing Bulacan ay mambubudol nga muna ako sa kanya. Kinatok ko na nga yung pinto nila at akala ko nga eh sila nga lang ni Shotty ang tao dito eh hindi pala pumasok yung dalawa. O diba mga mare, sakto nga yung punta ko dito at may ibibigay nga daw siya sa aking regalo. Sakto nga yung dala kong lugaw at puto nga ni tatay at may kapalit nga na regalo. Napakaswerte ko nga dito sa ate ko at hindi nga lilipas yung birthday ko nang wala nga siyang ibibigay sa akin. Kaya sabi ko nga sa kanya na kumain na nga kami at may dala nga akong lugaw. Pinagyabang ko pa naman kay ate na may dala nga akong lugaw kaso nga lang kakakain nga lang daw nila at ito nga din daw yung kinain nila. Bumaba nga din daw kasi sila kanina para pumunta nga sa palengke at bibili nga din daw sila ng lugaw. Mukhang nabusog na nga din tong batang to kaya tawa nga siya ng tawa at kumakain na nga din niya ng lugaw. May batang naglalambing naman sa gilid at kinuha niya nga yung cellphone ko at nagsashappy na nga yan at i-check out ko nga daw yung order niya. Mas marami pa nga yatang ipon tong batang to kaysa sa akin kaya pagkatapos ko ngang budulin yung mama niya eh ako naman ang bubudulin nito. Diyos ko mga mare, mukhang mapapasubo nga ako sa order nito at hanggang hindi ko nga nabibili yun eh hindi niya nga yan makakalimutan. Dito na nga din ako pinakain ni ate ng tanghalian para sabay na nga daw kaming bababa at uuwi na nga din sila sa Bulacan pagkatapos kumain. Nasa fourth floor nga din yung kwarto nila ate kaya minsan nga lang din bumabayan at nakakapagod nga daw. Ako na nga ang kumarga niyan kay Shotty at si ate na nga lang daw ang magbibitbit ng dala ko. Maaga nga din silang uuwi ngayon sa Bulacan at marami nga din silang inaasikaso doon. Tinatanong nga din ako ni ate kung uuwi ba kami pero sabi ko nga sa kanya na baka sa bakasyon na nga lang nila kambal.
Ano po?
Hindi mo ko nasama ha.
Tingin, hindi mo ko nasama ha.
Ano po?
Pag uwi ko nga sa bahay, natawa nga ako kay Zian at nagagalit nga siya sa akin at hindi ko nga daw sila sinama. Sabi ko na nga lang sa kanya na may pasok nga kasi sila sa school kaya hindi ko na nga sila sinama at may pinadala naman si Mama Lolo sa kanila.
Kaya
Kaya nga din ako nagpunta kila ate para kunin ko nga din tong gamot at iisa nga lang din yung O B namin.
magka
Parehas nga lang din kasi kami ng nireseta na gamot at sayang naman kaya sabi nga ni ate na kunin ko nga daw at matagal pa naman yung expiration nito. Tuwang-tuwa nga yung mga kambal sa pasalubong ko nga sa kanila na binigay ni Mama Lolos.
kaya
Hanggang dito na nga lang mga mare for today's video.
salamat.
Sa panonood!